Hello mga mekanik, mga mekaniko diyan nga katulad ko na bago lang. Ito ang dahilan. Ito ang armature. Yan. Ito ang dahilan kapag mayroong grounded yung starter. Ito mga maliit ito. Kailangan pag magbaklas kayo, sabihin nyo sa mga mekaniko nga nagtrabaho nito na kunin yun. Yan. Katulad nito. Mayroon siyang mga parang kinain na mga, oh. Yan. Gamit kayo na pwede kutsilyo. Pwede ito. Yan. Yan, oh. Pwede siguro kutsilyo. Ito, kutsilyo, kutsilyo. Gamit tayo ng kutsilyo. Yan. Yan, oh. Marami pala siyang mga kinain nga mga ano. Oh, hugaw, oh, kita nyo. Yan pala ang hinungdan na grounded siya. Yan. Yan, lahat po ay ganyanan para mawala yung grounded niya. Ito pala ang hinungdan. Kaya nakaibaw na mo kung unsay hinungdan. Kaya kung nakatulong sa inyo ang video na ito, huwag kalimutan mag-subscribe at mag-like. Okay? At ito, maraming salamat. Ito lahat. Oh, lahat to. Oh. Yan. Ito ang dahilan kapag nag-grounded yung starter nyo. Maraming dahilan pero isa-isahin lang natin para hindi lahat. Kasi mahaba ito kasi madugay tayo. Kaya pag-share ko na sa inyo kung ano bang dahilan pag ito pala ang dahilan. Yan. Natutunan ko ito sa isang master mechanic rin. Kaya i-share ko lang sa inyo kasi hindi siya marunong mag-video-video. Ako na lang nag-video-video. Kaya para marami tayo nakaalam nito, para hindi kayo magastuhan ng malaki. Ito pala ang sekreto. Yan oh. Yan. Ang sekreto. Oh, kita nyo? Kita nyo, marami oh. Yan pala ang naka-cause ng grounded. Kita nyo ah. Yan. At ito, kailangan nyo, para muputi ito, kailangan gamit kayo ng liha. At hindi pala kahit anong liha. Yun pala, ang liha ang gagamitin ay 1,000, number 1,000 pala. Kaya yung karyon, alam nyo na, at huwag nyo idamot. Mag-subscribe na kayo para sa sunod na video ko, makita nyo. Okay. Ito lahat ay linisin ko at maraming salamat.